Sugat, hapdi, masakit. Masakit pa rin ang bakas ng munting daplis sa aking balat. Tila ba nanunuot ang sakit at hapdi hanggang sa aking butot laman. Hanggang ngayon, tila sariwa pa sa aking pandama ang tila pagpunit sa aking kaluluwa. Yung pagpunit na kahit tulog ka ay damang-dama. Naalala ko pa na kay tagal maghilom ang kahit munting sugat na yun. Halos araw-araw iniinda ko ang hapding iyon. Mula sa paglinis ng sugat gamit ang maligamgam na tubig hanggang sa pagdantay ng gamot sa mismong sugat, ako ay nanginginig. Hanggang sa minsan, takot na akong ipaubaya sa iba ang paggamot at paglilinis. Dahil minsan, masyadong madiin ang kamay ng iba kahit pa lang sa paglilinis. Kaya sabi ko, mas pipiliin ko na lang na ako na lang muna. Ako na lang muna para aking matansya. Ako na lang muna ang bahala. Ako na ang bahalang humanap ng gamot na aakma sa sugat na hinayaan ko ring iba ang gumawa. Ay teka nga pala, naalala ko, ako rin pala. Ako na lang muna ang bahala sa aking sarili para alam kong alagaan ito kahit walang kumakandili. Dahil alam kong darating din ang araw na kakailanganin kong kayanin ng aking sarili. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Unti-unti nang naghilom ang sugat na yun. Wala na ang hapdi, pati ang munting hiwang yon. Tuluyan na ngang naghilom ang sugat, pero nandyan pa rin ang bakas ng pagkakasugat. Paghilom, isa sa mga masalimuot na yugto na pagdadaanan ng sugatang tao, mula sa pagkakasugat hanggang sa paghilom nito. Tila ba napakatagal ng prosesong ito. Masasaktan, mahihirapan, maiirita kung minsan. Ang mas malala pa, makakaramdam ka ng kawalang pag-asa minsan. Pero sa proseso ng paghilom, marami tayong matututunan. Mga aral ng sugat, paggamot at paggaling ng tuluyan. Kaya minsan, di dapat natin madaliin ang paghilom ng mga sugat para mabigyan natin ng pansin ang iba pa nating sugat. Mga sugat na matagal nang nandyan sa ating kaloob-looban na pilit nating isinasawalang bahala at tinatabunan, na mga ngiti at halakhak sa harap ng karamihan.
Kaibigan, yan ang mga sugat na kailangan mong pagtuunan. Sugat, paggamot, paghilom.